Nauubos ang mga puwersa ng Russia sa Sumy. Huminto na ang opensiba ng Russia at ngayon ay tuloy-tuloy na ang kontra-opensiba ng Ukraine. Sobrang sama na ng kalagayan ng Russia sa rehiyong ito, na pati ang media ng Russia ay hindi na pinapaganda ang balita. Nagbababala na ang mga Russian Z-channels tungkol sa malalaking pagkatalo malapit sa Kendrivka, rehiyon ng Sumy. Ayon sa mga ulat, umatras ang mga puwersa ng Russia matapos magdusa ng matitinding pagkalugi. Ayon kay Belarusian Silvok, halos nabura na sa mapa ang ika-30 Motorized Rifle Regiment at halos wala nang natitirang tauhan. Samantala, hindi rin pinapalamutian ng mga Russian war correspondent ang sitwasyon. Sinasabi nilang lalo pang lumalala ang kalagayan nila sa Olevska. Kaya balikan natin at tingnan kung paano nagsimula ang lahat ng ito. Gaya ng nakikita ninyo sa Deep State Map sa inyong screen, nagsimula lang ilang araw ang nakalipas ang counter-offensive ng mga puwersang Ukrainian at napakabilis ng galaw nito. Bago niyan, ang mga puwersa ng Russia ay talagang nakakakuha ng teritoryo. Pero dahil sa counter-offensive na ito, mukhang napapaurong at napapatakbo ang mga puwersa ng Russia. Nagsimula ang lahat noong Hulyo 24 nang masyadong nagtiwala ang mga komandante ng Russia sa kanilang opensiba at pinilit ang kanilang mga sundalo sa isang madugong labanan sa mga bukirin. Kaya, karaniwan na lang na estratehiya ng Russia. Ngayon, dahil ang mga bagong reserba ng Russia ay masyadong malayo sa harapan para magpalakas, isinagawa ng mga Ukrainiano ang isang napakagandang pincer maneuver na nagpaatras sa mga Ruso mula sa isa na namang pamayanan sa Sumy Oblast. Samantala, ang hukbong panghimpapawid ng Ukraine ay nagsasagawa ng mga pag-atake sa mga posisyon ng Russia upang takutin at pahinain ang mga sundalong Ruso na maaaring samantalahin ng mga Ukrainiano sa lupa. Napakawalan ng ika-225 Brigada ng Ukraine ang pamayanan ng Kendrivka sa Sumy Front noong Hulyo 25 dahil sa kanilang mabilis at matatag na aksyon. Kaya, para gumanti, ginawa ng mga Ruso ang palagi nilang ginagawa. Sinimulan nilang targetin ang mga pasilidad ng sibilyan para makaganti.
Ang hilagang silangang rehiyon ng Sumy sa Ukraine ay tinamaan ng sunod-sunod na pag-atake noong Sabado ng gabi na tumarget sa mga pasilidad ng sibilyan. Ipagpapatuloy ito ng naunang pag-atake na nangyari sa araw na iyon. Nakuhanan ng video ang pagsabog ng isang Russian drone nang tumama ito sa isang gusali ng opisina ng militar na administrasyon ayon sa inilabas na post sa social media. Iniulat ng Kiev Independent na tatlong tao ang nasugatan sa mga pag-atake noong magdamag.
Lagi akong nababahala tuwing nakakakita ng mga pag-atake sa mga sibilyan dahil iniisip ko kung anong benepisyong militar ang nakukuha ng Russia sa pag-atake sa mga gusaling sibilyan at pagpatay sa mga sibilyang Ukrainian.
Dahil sa huli, hindi naman talaga ito nakakaapekto ng malaki sa mga frontline kung saan napapaurong ang mga sundalong Ruso. Narito ang clip kung saan malinaw na ipinaliliwanag ito ni General Jack Keane. Pero bago tayo magpatuloy, i-like at i-subscribe ang channel sa ibaba. Tuwing tinatalakay natin ang digmaan, madalas na nire-restrict ng YouTube ang ating mga video dahil hindi ito advertiser-friendly. Kaya malaking tulong ang inyong like at subscribe sa algorithm. Simulan na natin ang clip na ito.
Oo, ang totoo niya, naniniwala sila na kaya nilang pahinain ang mga Ukrainians at sirain ang loob ng mga tao sa Ukraine. Kaya nga sila nakatutok sa mga air attack na ito, hindi sa mga target ng militar ng Ukraine, kundi sa mga civilian. Tinatamaan nila ang Odessa dahil ito ay isang makasaysayang lungsod. Maganda talaga ang lugar na iyon. Maraming Ruso ang pumupunta ron bago ang digmaan para magbakasyon. Pangarap talaga ni Putin na mapasailalim muli ng kontrol ng Russia ang Odessa. Tinamaan nila ang kanilang pamilihan na napaka-historical at isa rin sa mga makasaysayang gusali. And ito ay tungkol sa pagwasak ng loob ng mga Ukrainians at ng kanilang suporta sa kanilang gobyerno upang lalong mapilitan ang gobyernong Ukrainian na magbigay ng malalaking concession sa mga Ruso. Ano ba talaga ang nangyayari? Habang dumarami ang mga pag-atake sa mga mamamayang Ukrainian, hindi na nakakagulat ito. Mas pinatatag nito ang kanilang paninindigan, mas napalapit sila sa pagsuporta sa pamahalaan.
Pero sa kasamaang palad para kay Putin, ang mga pag-atake sa sibilyan ay hindi talaga nakakaapekto sa mga labanan sa unahan dahil sa Sumy Oblast, patuloy pa rin ang pag-usad ng kontra-opensiba ng Ukraine at nagpapanik ang mga Ruso. Malaking balita, nagpapanik ang mga military correspondent ng Russia matapos ang paglaya ng baryo ng Kendrivka sa rehiyon ng Sumy. Naglunsad ng opensiba ang mga puwersa ng Ukraine sa baryo ng Olekskwa. Matinding labanan ang nagaganap habang sinusubukang makapasok ng mga tropang Ukrainian sa baryo. Kasabay nito, walang tigil na binobomba ng Ukrainian aviation at artilyeriya ang mga puwersang Ruso na nakapwesto sa lugar. Ito ay nangyari kahapon ng hapon, Hulyo 26, at sa loob lamang ng isang araw, mukhang malaki na ang naging progreso ng Ukraine sa bayang ito. Sinasabi ko ito dahil nakakatanggap tayo ng mga ulat mula sa mga Russian mil blogger at war correspondent na nagbabalita tungkol sa digmaang ito para sa Russia. Ngayon, gaya ng alam ninyo, parehong may ugali ang magkabilang panig, mga Ukrainian at Russian, na ipakita ang mga bagay na pabor sa kanila. Kaya kapag sinasabi ng mga Russian na hindi maganda ang kalagayan ng mga puwersa ng Russia sa lupa, Mas naniniwala ako dahil may dahilan ang mga Russian na hindi magsabi ng totoo. Kaya kapag nagsasabi sila ng totoo, mas malala pa ang sitwasyon kaysa sa inaakala natin. Ito ang sinabi nila kaninang umaga. Sa mga unang oras ng Hulyo 27, lalong lumalala ang sitwasyon malapit sa Aliska. Lumalala rin ang sitwasyon sa Sumy Front. Pagkatapos masakop ng mga puwersang Ukranyano ang bayan, naglunsad ng pag-atake ang grupo ng kalaban sa susunod na baryo. Sa kasalukuyan, naipadala na ang mga espesyal na unit ng operasyon sa baryo, na lubhang nagpapahirap sa mga operasyon sa lugar na ito. Anuman ang nararamdaman mo tungkol sa espesyal na puwersa ng kalaban, sila ang pinakasanay na mga unit. Maliban sa kanila, maraming tropang pandigma mula sa iba't ibang unit ng Assault Regiment ang kumikilos sa sektor na ito. Marami nang nailipat dito, kaya ang ilang kumpanya mula sa ika-425 na Assault Brigade ay nagsimulang ilipat sa rehiyon ng Kharkiv para patatagin ang direksyong yon. Kaya naman napakahirap ng sitwasyon sa kasalukuyan. Patuloy ang labanan at ang kalaban ay umaatake hindi lang sa dami, kundi pati na rin sa kalidad. Hindi pa nabilang dito ang dami ng mga unmanned aerial vehicle na ginagamit sa pag-atake sa ating mga sundalo. Ngayon, habang nagpapatuloy ang labanan, kinumpirma ng isa pang Russian Telegram group ang pagkawasak ng isang Russian brigade ng isang Russian regiment sa baryo na tinalakay natin sa simula ng video, na nakakagulat dahil bihira talagang umamin ang mga Ruso sa mga ganitong pangyayari. Talakayin natin ang ulat na ito. Kinumpirma ng mga kaibigan ko na ang mga mandirigma mula sa ika-30 Motorized Regiment na nagdepensa hanggang huli ay nanatili na sa direksyon ng Sumy. Sa kasamaang palad, hindi naging posible na makalusot papunta sa kanila. Walang tigil ang kalaban sa pambobomba gamit ang HIMARS, pinatumba ang ating artilyeriya. Kasabay nito ang tuloy-tuloy na first-person view carousel na mga pag-atake. Walang hanggang alaala para sa mga kasama. Ang maging mandirigma ay ang mabuhay magpakailanman. Ngayon, nagpapatuloy pa rin ang digmaan mula sa Aliskwa. Nasulat ko na dati na ang sandatahang lakas ng Ukraine ay naglipat ng napakaraming reserba doon mula sa iba pang direksyon. Patuloy naming babantayan ang rehiyong ito at ia-update namin kayo sa mga susunod na video kung may mga panibagong kaganapan sa bahaging ito ng harapan. Ngayon, hindi lang dito nakatutok ang mga Ukrainians. Nagpapatuloy ang mga Ukrainians sa pag-atake sa loob ng Russia gamit ang mga drone upang sirain ang mga logistics ng Russia na nagpapalakas sa digmaang ito. Kamakailan, iniulat ng mga Russian Telegram channel ang drone attack sa Sarvastivol, Russia, kung saan tinamaan ang isang signal plant. Ang signal plant ay bahagi ng depensa ng Russia, gumagawa ng mga radio navigation equipment at iba pang mga bahagi para sa militar ng Russia. Narito ang isang maikling video ng pag-atake.
Kita mo, ito ang pagkakaiba ng mga Ruso at mga Ukranyano. Ang Ukraine ay tumatarget ng mga pasilidad ng militar. Tinatarget ng Ukraine ang mga logistics center sa Russia. Hindi tinatarget ng Ukraine ang mga sibilyan. Ngunit nakikita nila ang mga pag-ataking ito sa loob ng Russia. Maraming Ruso ang nagulat sa pagtapak ng mga Ukraine drone sa malalim na bahagi ng Russia. Sa panahong ito, tinatarget ng Russia ang mga imprastrukturang sibilyan sa Ukraine at inosenteng mamamayan na di sangkot sa digmaan. Sinusubukan lang nilang bumalik sa normal na pamumuhay. Ngunit hinahabol sila ng Russia gamit ang first-person view drones. Naalala nyo ba? Ang ibig sabihin ng first-person view drones ay mayroong taong kumokontrol nito sa kabilang panig at may partikular na tinatarget na tao. Halimbawa, yung nagmamaneho ng kotse o yung papunta sa grocery store. Ibig sabihin nito ay estratehiya ito ng Russia para tugisin ang mga sibilyang Ukrainian. At ito ang isa sa mga napag-usapan namin ni General Ben Hodges. Bakit nila ginagawa ito? Ano ang benepisyo na nakukuha nila? At ito ang sinabi niya. Tulad ng nakikita natin ang mga pag-atake ng Russia, napakalaki ng mga drone na ito. At tila tinatarget nila ang mga gusali ng apartment. Tila dumiretso ang kanilang drone papasok sa gusali ng apartment. Ano ba talaga ang gusto nilang makuha? Gaya ng sinabi mo, hindi ito makakapagpasya o makakapagbago sa takbo ng digmaan. Puro pasakit lang ito sa ekonomiya at sa mga sibilyan.
Sa tingin ko ilang bagay siguro 'yan. Una, sinusubukan ng mga Ruso na gawin yung ginawa rin natin, ginawa ng mga Alyado, ginawa ng mga Aleman nung ikalawang digmaang pandaigdig at sa Vietnam at Korea kung saan binobomba mo ng todo ang kabilang panig. Pero ang strategic bombing ay hindi pa naging mapagpasya kailanman. Hindi ang pambobomba ang naging dahilan ng pagsuko ng mga Aleman. Hindi rin sumuko ang mga Briton sa pambobomba ng mga Aleman. Hindi sumuko ang mga hilagang Vietnamese dahil kahit binobomba natin ng todo ang Haiphong Harbor at mga lugar na kagaya nito, hindi talaga ito epektibo sa psikolohiya ng tao. Kaya parang ginagawa rin yun ng mga Ruso. Pero sa tingin ko bahagi rin nito ay isang ibig sabihin sinisikap nilang lipulin ang mga Ukranyano. Ibig kong sabihin, sa tingin ko, bahagi ito ng genocide na alisin ang mas maraming tao hangga't maaari para matiyak na hindi kailanman magiging isang liberal, malaya at masaganang demokratikong bansa ang Ukraine.
Mabuti na lang, nauunawaan ng administrasyon ng United States, lalo na ni Pangulong Trump, na ayaw ni Putin ng kapayapaan. Wala siyang ibang gusto sa Ukraine. Gusto niya ang buong Ukraine. Ayaw niyang umiral ang mga taong Ukrainian. Kaya natin nakikita ang mas matinding presyon ng United States laban sa Russia at sana ay magdulot ito ng pangmatagalang kapayapaan. Ito ang sinabi ngayon ni Kalihim ng Estado Marco Rubio.
Dapat ikasaya na nakatuon sa kapayapaan si Donald J. Trump, ang Amerikanong presidente ng Estados Unidos. Wala siyang ibang nais kundi maging bahagi ng mga kasunduan sa kapayapaan, pagtigil ng mga digmaan, pagpigil ng mga digmaan at pagtatapos ng mga digmaan. Hindi niya ito digmaan. Hindi niya sinimulan ang digmaang ito. Nangyari na ito kahit na hindi sana mangyayari kung siya ang naging presidente. Minana niya ito at ginawa niya ang lahat ng posible para wakasan ito. Sa tingin ko, lalo siyang nababahala dahil kahit maganda ang naging usapan nila ni Vladimir Putin at mga tawag sa telepono, wala namang nangyayari. Oras na para kumilos dito. Malinaw na ipinakita yon ng Pangulo, nawawalan na siya ng pasensya. Nawawalan na siya ng kagustuhang maghintay pa na may gawin ang panig ng Russia para tapusin ang digmaang ito. Hindi man digmaan para sa kanya, nais niyang makita itong matapos mula pa noong Enero ng kasalukuyang taon.
Ngayon, mukhang, base sa mga pahayag ng lahat ng pangunahing personalidad, gumagana ang pressure na ito dahil may kumpirmasyon na magkakaroon na ng pagpupulong si leader ng Russia na si Putin at Pangulong Zelensky. Kung natatandaan ninyo, palaging bukas si Pangulong Zelensky na makipagkita kay Putin, pero si Putin ay masyadong duwag, alam mo na, para makipagkita kay Pangulong Zelensky. Labis siyang natatakot tumingin kay Zelensky habang pinapatay niya ang mga batang Ukrainian at mga inosenteng sibilyan. Pero sa wakas, magkikita na yata sila. Ito ay dahil sa pahayag ni Pangulong Trump ilang araw lang ang nakalipas. Pakinggan natin. At ngayon lang din, kinumpirma ng Foreign Minister, Turkish Foreign Minister, na nagkasundo ang Ukraine at Russia na magkaroon ng summit ng mga leader sa Turkey. Wala pang eksaktong petsa, pero may ilang detalye na tayong nalalaman. Malamang na naroon ang mga delegasyon ng United States at Turkey dahil doon gaganapin ang pagpupulong. Samantala, posibleng magkita sina Zelensky at Putin sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaang ito. Pakinggan natin ang pahayag na ito.
Nagkaroon ng talakayan tungkol sa mga kondisyon kung kailan at paano dapat magsama-sama ang mga leader mismo. Ang maganda dito, parehong pumayag ang dalawang panig sa prinsipyo na magkaroon ng summit ng mga leader sa Turkey na pangungunahan ng ating Pangulo kasama sina Ginoong Putin, Ginoong Zelensky at Ginoong Trump. Ngunit kung saan talaga sila nagkakaiba ay sa mga precondition nina Ginoong Zelensky at Ginoong Putin tungkol sa tigil putukan bago sila dumalo sa summit. And dito, mahalaga ang papel ng mga negotiating team dahil kahit sa loob ng mga team may mga pagkakaiba rin. Pero una, dapat malaman nila ng eksaktong ano ang sinasang-ayunan at tinatanggihan nila.
Ang panig ng Russia ay nagsasabi rin ng mga bagay na katulad niyan. Gaya ng nasabi ko kanina, ang mga posisyong ito ay mas malayo na sa isa't isa noon pa man, katulad ng sa ibang larangan. Habang nagpapatuloy ang mga pag-uusap, nakikita ko ang unti-unting pagtugpo sa gitna at ang kagustuhang gawin ito. Tulad ng sinabi natin mula sa simula, kung magpapatuloy ng maayos ang mga negosasyon na may ganitong layunin, naniniwala akong matapos ang ilang pag-uusap pa, lilitaw ang isang pansamantalang solusyon.